Magandang hapon po mga FarmVin. Tayo po ay nakagayak na. Magdi-deliver po tayo sa kabilang barangay po kasama mga bata. Si Bunso, Totoy.
Hello pa.
Yan, si Ate, Kuya, si Mami, camera woman natin.
Hello po. Hello po.
Hello po.
Ito po yung ating mga na-harvest po ngayon. Naka 43 kilos po tayo sa mais po.
Mais.
Sa talong po ay ito ay 10. Ito ay ilan mi?
8.
8 plus 2.
Hindi, kasama na yan. Kasama na yan. Lahat. 8.
At 18 po kilos.
18.
Meron pa doon, kasama na rin.
Oo, kasama yan.
Yan po yung ating mga ano, yan pa, talbos po ng kamote, sili, sari-sari po. Ito po pan ano, ito po pan-deliver natin sa kabilang barangay. Ito kay Nay po sa nasa ko.
Nasira ko.
Ito po yung paninda natin, ito yung
Sira.
Hayaan mo na muna.
pan-deliver ano. Pan-deliver din ito. Yan. Medyo makulimlim po ang ating panahon. Bahala na po yung ating maisan. Matira, matira. <laughs> Matira, matira.
Matira, matira. Ay, kumasa, hindi mo kaya ang mag-isa yata. Ate Tutoy. Ay, sa kauna-una. Ay, nagbukas ang pinto. Ay, sige, hawakan mo lang muna, ne. At ayusin ko doon.
Hindi ako nakasandal. Nakaganyan lang. Ba't may talong pa doon?
Mo yan. Kaya sabi ko sa'yo, huwag kang sasandal eh.
Ba't may talong pa doon?
Hawakan mo na muna, anak, ha. Doon na kay Lola Linda.
Pero Linda tayo. Ay, marami na palang bumili sa bahay. Ano po?
Oo.
Ano, may?
Ah.
Marami na pong bumili. Tukoy na po ba yung bahay? Ay, nabenta na lang.
43. 45 pala, may 2 kilo pa.
Nasaan?
Yan yung binili ni Ma'am, ano.
Mais po, mais.
Mais po!
Lagkitan po. Mais po, Lola. Lagkitan, bagong pitas.
Mais!
Mayroon ba kayo nagtitinda?
Ay, bibili daw!
Ah, bibili.
<laughs> Oo.
Oh, di na ito.
Hindi na, ando sa labas. Ito ka. Pihit mo, pihit mo.
Ha?
Anak, kapit ka ha.
Ha? Meron po. Meron pong gulayan.
Merong gulayin, may panlabon.
Rumble po.
Pwede. 70. Ma-deliver nga kami sa Bamban.
Pili na po kuya, pili na. Oh.
Okay. Ano pong gusto niya?
Ah, <laughs> si Lola po. Kuya, pili. Gusto mo ba? Ayan oh.
Pumili ka. Ayan, pwede ko yung gulayin.
Isang kilo daw kay Lola.
Labonin o gulayin?
Labunin po ba gulay Lola?
Ay, gusto ko nila panlabon.
Ah, panlaga daw.
Panlabon. Panlaga.
Opo.
Are po.
Ayan si Kuya.
70 po. Maya mo na lang ba? Ah, sige.
Bagong pitas po.
Are nga kay Ate Isel yun, no? 10 kilo.
Oh, sa Bamban oh.
Sa Bamban. Ako po, kuya, baka yung may mga kasama.
Panlaga daw po. Pre, mais.
Sige, pagpunta doon na lang pare.
Ah, sige.
Ito na lang.
7.
Ayan, sige kuya. Oo.
Magkano?
70 kuya.
70.
Oo. Ilan pare?
Isa lang.
Ayan.
Tignan ka ba nung nakaraan eh, Ate Che?
Oo.
Thank you, thank you.
Oo.
Ano yan, gulayin?
Sili, may sili pa ata. Ano ba sili to?
Kay Lola Linda yung sili.
Ay, sili.
Ba, ang ganda ng talbos, ano?
Ayan, talbos po.
Maganda yan, pagugulay mo. May kasamang ano, ng palaya.
Talbos ng kalabasa. Opo.
Lahat yan ay gulayin.
Opo.
Hindi
May
Hindi po, pwede pa naman po.
manggulay lang.
panlaga yung iba.
Are, are. Patingin nga nito.
Pwede pa nga, pwede.
Nini, ini, abot yun, nini, kay Lola. Yan.
Pwede pa rin naman pala itong gulay.
Bigay kay Lola. Pwede po.
Pwede pa po. Malambot pa.
Sige po, kuya.
Pag gustong gulayin, ninipisan nyo lang po ang gayat.
Bukas pwede pa ito.
Opo.
Oo, ilagay mo sa rep. Bakit bukas pa?
Eh, meron pa mga sabaw.
Ah, sige pare.
Ah, ilagay mo po sa rep.
Dala lang sa bahay.
Oo, sige pare, mamaya na.
Sa rep mo, Tita Ilia, ilalagay.
Talbos, gusto mo po, ayun oh.
10.
10 isang tali.
<laughs> Yan ay sa mga bata.
Bagong pitas, ari.
Kakainin ko na ilalaga.
Yan ay kumupila.
Ilan, Lola?
Sa isa lang.
Ay, isa lang po. Yan.
10 piso.
<laughs>
Bigay na nga eh.
Itanim mo. Oh, tita, itanim mo yung ano.
Oo, yung talbos.
Pinaghimayan.
Hoy!
Kukuha lang ako
Ah.
Ha?
ng pera.
Marunong ka na ah!
Ay, kay Lola Linda. Mais po, mais.
Ay, si parang Noel pala.
Pare, mais daw.
Yung
Mais po, kaka. Ay.
kinukuhang mais ni Joy, dalawa.
Mais.
Kukuha ka ba? Kuha.
Lagkita. Pare po kay Lola Linda.
Kasama yung mga nandung pa isa-isa, ha. Kasama yun.
Lola, may talbos daw rin.
Oo, dalawa. 10 daw, sabi ni Nini. <laughs>
Ano price? Price.
Are, ibang dalawang kasama isa.
Oo, kasama yung dalawa.
Isang kilo din ba ito?
Oo, 1 kilohan yun, lahat.
Are po, Lola, oh.
12 kilos.
12 kilos daw po, Lola. Sige. Mais po ba, Lola? Lagkitan, are.
May panlabo na.
Ano po?
Mm.
Ate, alin dyan ang ano mo?
Ay, ito na lang ang available. Ha?
Sige daw isa.
Panlaga daw.
O, bigi, sa ilalim.
Alin diyan?
1 kilo.
Panlaga daw.
Mm.
Ito.
Mm, yan, pwede yan.
Ito.
Mm.
Ako din ate isa.
Are, Lola, oh, panlaga po.
Pare.
70.
Mm.
Baka rin mabali ang ano.
Sayang. Ay na, ito mamaya ako bibigay sa'yo.
Ay.
Ano, tana.
Yan, ayos na. Pinakayaw na.
Mm. Ayan na lang po.
Sige, salamat po.
Apat.
Apat na lang po, pinakayaw po ulit.
Apat na lang po.
Ayan mga yan.
May mga may-ari po, ari.
Nakakatuwa po magtinda ay. Pakyaw ay. Pakyaw.
Oh. Mais!
Ayos po. Oh.
Oh. <laughs> Layo ng tigil mo. <laughs> Aray ko, sumabit yung shirt.
Are lang pong available.
Aapat na.
4 na kilo?
Oo, yun.
Oh, yun lang po, wala na. Are, pan-deliver na lang po.
Pan-deliver na rin lahat. Ang apat na.
Ganto.
Yan.
Magkano to?
Panlaga.
70.
70 daw isa.
Panlaga.
70.
70.
Panlaga po.
Lan, dalawa.
Are po. Yan isa.
Dalawa daw.
Dalawa.
<laughs> Pili ikaw, pumili ka.
Are, maganda-ganda.
Yung pagka medyo mura-murahin, marami ang laman. Lagdagang ko at panggulay. Anak, ang benta mo.
Ba.
Yee, ang cashier.
Cashier si ate ah.
Ah, di ba? Marami ka ng benta, ate.
Mag-ice cream daw mamaya ata. Oo, ice cream din.
Ah, ice candy.
Ice candy ni Ice candy ni Kalayas.
Ice candy?
Ah, oo.
Oh, shout out kay Kalayas. Oh, pahinga ako 10, anak.
10 na yun eh.
Oh, may managera ka pala, te, ah.
Nasaan na yun? Wala ditong barya.
Meron.
Eh!
Di ba?
Yan. Ah, salamat po.
Thank you.
Tara.
Sukli ay 20.
10. Uy, ay!
Diyan ka lang eh.
10 pesos.
<laughs> Hindi pa ako nakakasakay. Oh.
Oh.
Ay, naulan, no.
Ayan, tapos tayo.
Anak, pandungay ang ulo mo.
Mais!
Kuya, bunso. Dali, naambon.
Mais po! Dadalawa na lang.
Mama. Ah! Ah, wala yung gate. Yung gate. Ayaw, nakita ko yung gate. Balik na.
Talong.
Yeah.
Deliver, talong.
5 kilo ho.
Ilang kilo?
5.
Ano daw po?
Ngayon lang, nadala. Talong ni Ma'am Jean, 5 kilo. 200. 5 kilo, 200. Ha? Ha? Bakit kulang? <laughs> Hindi, sabi niya lima-lima lang daw po para hindi natutuyo. Oh, at malapit daw naman. Nachat na lang po sa akin pag wala na, pag paubos na. Bigay kay ate.
Ate, yung cashier.
Nga naman, para hindi matuyo.
Salamat po. Mais po ba? Meron pa yung isa.
Ay, ano, mura-murahin. Gusto na yung matigas.
Doon kay Lola
Basta na tayo?
Kay Chamerle.
Elsa.
Muna. Bago tayo pumihit.
Diretso na po tayo sa kabilang barangay po. Gusto po ang ating Puro deliver na lang po rin. Pati yung kay inay ko. Ano yan eh. Ayan, may naupo niyan dalawa po. Tumumba ang mga. <laughs> Wala na, hao. Hao po. Ano yung ulit? Tanim ulit?
Ha?
Tanim ulit ng ibang produkto. Ano?
43, ay 45 kilos sa 70. Ayos na.
Wala pang isang oras daw. Pambili po ulit tayo ng ano doon. Pakain.
Wala ko ano ay.
Kahapon na yan ay nakamagkano benta doon. Dalawang yan. Ito na po tayo sa sitio Labang. Lola, gulayin! Gulayin! Gulayin po na mais. Nasaan yung kanya?
Are, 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 dalawang are. Magkaratig.
Ito.
Oo, tsaka yung isang marami.
Kasama kayo mag-anak.
Ay, hindi po pwede. Wala pong tao sa bahay, walang kasama.
Ito.
Oo.
Ang mumura pa yata at ay.
Are po, Lola.
Oo. Ay, pinasubrahan ko yan lang. Are, yung isa, kabiak.
Ang mumura pa naman.
Oh.
Tatlo nga kayo. Ano yung ganyan?
Ay, tatlo po. Ay, wala na. Dadalawa po yan.
Dadalawa po nakagayak.
Bakit?
Eh, ang alam po ni Alvin ay dadalawa eh. Are, may may-ari na.
Ay, paano yun? Ayun.
Meron na rin po.
Ano meron po kay Ate Isil. Sa isang araw na lang po uli.
Sa isang araw po, Lola.
Yan po ay ano, 2 and 1/4. 2 kilo lang po babayaran niyo.
Kaya rin.
Ano lang po, 140.
Pinasobrahan po at gawa ng ano.
Pinasobrahan ko po, mura pa nga po.
Murain po ba? Opo.
Ay sabi niyo po kasi ay gulayin ay. <laughs> Ay di sabi ko pasusobrahan ko na.
Ay, ang ganyan, yung mga FD ang pag-abon magkano?
Ganun din po.
70 rin po.
Kaya lang po yung pinasusobrahan yan pag murain.
Ito yung sapatos ko di oh. Converse.
Yun si ate.
Hello po.
<laughs> May tuka. <laughs> Ito. <laughs> Parang di mabasa. Kasi ano, Bonso, magtatanim.
Di.
<laughs> Ay, nahulog ko to.
Uy! Magtatanim.
Uy, ang iyong...
Buwa po ng aming baboy, wala pong pang suporta.
Pampids po, are.
Ilan ang baboy mo? Pati eh, dami.
35 po ang partner. Eh, ano pa lang naman.
Plus apat yung inahin.
Tapos ang inahin ay apat.
Yan ang gagiyong yan.
Yun, hindi tatlo.
Tatlo.
Ganda, pare-pareho ba ang...
Ito, kuya.
Ay, ano.
Hello po.
<laughs> Tara. Dito naman po kay ate, ano rin, Marcel.
Bukas, madala kayo uli.
Ay, isa-isang araw po uli. Mura-murahin pa po yung ano ay, yung isang dalawang matahan pa po. Ay, <laughs> nalipad. Ayan po, oh. Ang rambutan dito sa amin ay utay-utay nang nahihinog.
Ah, pagsakapal.
Yeah, maganda sarap nito.
Ay, ayun, oh, lalaki. Ay, ang dami.
Ayan po, oh.
Saan iyo?
Ang dami ano, Loy.
Ay, dami.
Nasimula na po bumunga sa
Pagsakapal. Saan tayo ma?
Nasa river tayo dito. Ito po ay Barangay Bambana. Kabilang barangay na po tayo.
Okay, di yan, nandito.
Oo.
Ba't parang ang dami pa nito? 1, 2, 3. Ay, may dalawa, ano pa?
Pare po.
Saan tayo? Ba't
Yung
Ay, sobra pa
dyan?
dalawa.
lang isa. Anim, 7.
Yung dalawa may. Are po, oh. Tita, yung dalawa nandun. May dalawa pa. Kay tita.
Mabili ako.
Ay, apat pa, oh. May sobra pang isa. Bakit hindi naging apat?
Mabili ako ng ice cream.
Yan, dito na po tayo kay nanay.
Ilang piraso lang. Hindi ako makauwi sa aking bayawak ko.
Nanay, mana po na yun. Mana.
Kuha ng piraso.
Bless kayo kay nanay, kay Lola, dali. Dito na po tayo.
Ayan.
Nasa ating ano, nene?
<laughs> Nasa siluwa.
Nene.
Ayan, o, sa loob.
Nasaan yung iyong binili kay Mami Rinda?
Oy, okay na to. Ay, kaunti, ang dami pa, oh.
Kuha ang baso anak.
Daming-dami pa, oh.
Kuha ang ano, yung kutsara anak.
Kuha. Ako naka...
Buti pa kayo nakakapag-ice cream.
Sumakit ko ganito ko kauumpot yan. Uminom ka ng ano, yung buhok.
Bless ka kay ano, kay Lola. Bless ka kay Lola, dali.
Ay, kala ano nga pala nahingi ng ano?
Buhok.
Ng sabaw.
Labanan ka, oh. Dumampot na uli ako. Ayan.
Yan, merinda po, are po. Oh.
Sige, okay na.
Tayo po'y bumiling ice cream.
Salamat na lang kami merinda lang namin ng mais din.
Ba't walang dito?
Hinihintay ko nga lang yung aking in-order na isang...
Oo. Yan oh.
Di ako
Yeah.
Request po ng mga bata oh.
ice cream ko.
2 in 1.
Wow, ang sarap.
Kutsara anak. Are po. Tita, are po.
Oh, thank you na lang.
Dini po, dini po.
Dito ko malalagay, walang baso.
At ano?
Buti pa kayo nakakapag-ice cream.
Ikaw ang baso doon, nene. Mamirinda tayo.
Ikaw pare, gusto mo rin ng sabaw ng mais?
<laughs> Oo, ayan yan.
Akin na lang.
Ikaw na muna.
Inay, are po.
Yung ano, Mari, kung sinasabi ko, yung buhok.
Dadani,
Ay, nako, wala ka kayong dalang buhok.
Hindi.
ay, wala po.
Siya mong inumin.
Ah, siyang iniinom.
Ilaga mo. Yung buhok ng mais.
Ano ito?
Are po, dito.
Yung buhok.
Inay.
Yung ano, oh.
Are po, oh. Yan oh.
Sige, salamat na lang.
May palaman po.
Yan. Oh.
Hindi ako.
Ate, oh, yun na.
Pero, ayaw ko. Sabi daw ng ibon nila.
Ano ba?
No, eh, no, no.
Ano ba?
Kasama ang mga anak.
Opo, naglako po. Tayo po ay pauwi na po mga FarmVin. At hapon na naman po. Magpapakain pa po tayo ng mga alaga po natin. Tayo po ay nag-deliver lang ng madalian po. Yan si Mami, me. Yan. Kuya.
Hello po.
Yan. Si ate, ate.
Hello po.
Tayo babay na ate. Kuya, bunso. Babay po. Yan. Yari na naman po maghapon mga FarmVin. Ay bukas na po ulit tayo. Maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta. Bye-bye po, me, bye-bye. Yan. Totoy, kuya, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye po. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Yan, bye-bye po. Ingat po ang lahat. Yan. Hindi naman po umulan. Tama lang po ang panahon natin. Para nga po pala ano, sinisiminto na. Yung kalsada po ito papunta sa ano, Camarines Norte po. Ay inutay-utay na po ito. Gaganda na po ito.